Sira na naman siya. Offline.
Nagpunta kami ng SM Bacoor para itry yung BSP Coin Deposit Machine. Pero kaloka yung naging experience ko. Ikakwento ko sa inyo mamaya. Sobrang tuwa ako nung malaman ko na meron na rin pala dito sa may SM Bacoor kasi hindi na kami dadayo ng SM MOA. Nasa first floor SM Department Store pala to ha. Sa may bandang customer service. Nagulantang ako sa nadatnan ko, ang haba pala ng pila niya. Tapos lagi pang nagloloko yung machine. Akala ko kasi tao lang. Huy! Ang dami din palang gustong ma-experience to. Naaliw talaga ako sa mga kanya-kanyang dala nila yung lagayan ng coins. Meron nakalagay sa roller bag, meron sa lagayan ng biscuit, or meron naman sa mineral water. Grabe, sa sobrang tagal at haba ng pila, ayun, napagastos ako. Paano naman kasi yung coffee bean katabi ng customer service, eh nangangalabit yung aroma ng kape. O di ba parang kasalanan pa nila ngayon? Thank you. Yay! Mautak din talaga yung nakaisip ng location niyan eh. Alam na alam ang target market. Siyempre, yung mga nakapila sa customer service, mga kapitalista talaga. Charot lang. <laughs> Alam nyo bang naubos na namin yung mga in-order namin, hindi pa rin umuusad yung pila. Paano naman kasi konting kibot lang, nag-e-error. Minsan naghahang dahil sa sobrang loaded na yung mga barya sa ilalim, tapos nag-o-offline.
Ang nakakaloka pa kung kailan ako na, tsaka naman nawala ng internet.
Kaya inabot lang naman ako ng 4 na oras sa pila. Ang saya, di ba? Alam nyo, naawa din talaga ako dyan kay kuya. Siya kasi yung in charge dyan. Yung ramdam mo yung stress niya dahil maya't maya nag-e-error yung machine. Natawa nga sila nung sinabi ko expectation versus reality. Nagegets to ng tambay ng TikTok. Yung napapanood mo sa TikTok, tuloy-tuloy lang, di ba? At eto pa, nagloloko pa yung GCash. Mag-aantay ka pa raw ng 5 to 7 days bago nila isend sa GCash. May isang option naman, pwede yung SM voucher para ipambabayad nyo pag nag-shopping kayo. Ganun. O diba, nakakalokang experience? Ang hassle pala. Dapat pala sa gasolinahan na lang ako nagpapalit. Or baka natsyempohan ko lang talaga na nagloloko yung machine. Ngayon kung gusto nyo talagang ma-experience to, magbaon kayo ng mahabang pasensya. At huwag nyong paghalo-haluin yung iba't ibang barya. I-segregate nyo na para tuloy-tuloy. Dapat walang dumi o scotch tape yung coins. Isa pa sa expectation versus reality, akala ko ako yung magpipipindot dyan, yung pala may operator. Dahil nga siguro hindi okay yung machine. Grabe, sa isang transaction ata, inaabot ng 30 minutes. Yung iba nga umuwi na sa sobrang inis. Halos lahat kasi doon ay first time, kaya nakakadala talaga. Matyaga lang talaga ako. Eh sinanay ba naman ako ng PUP na maging matyaga pagdating sa pilahan. Walang susuko sa pamilyang ito! Ganun! Habang inaayos ni kuya yung machine, ako na lang talaga yung natira. Kasi mga 9:30 ng gabi na yun eh. In fairness, napagana niya, nirestart lang. Gusto ko nga sanang habulin yung mga umalis eh. Yung kakaalis lang nila tsaka gumana. Hindi ko na lang din ginawa kasi naawa na ako kay kuya. Nag-extend na nga siya sa oras niya, hanggang alas 9 lang dapat siya eh. Kaya ayun, sa wakas, nailagay na rin yung mga barya ko sa parang conveyor belt. Natawa si kuya nung sinabi kong pag may tiyaga, may GCash. <laughs> Sabi ko pa sa kanya, Kuya, ayoko na maulit to. Ayos na to sa akin, na-experience ko na siya. O, nababasa ko yung nasa utak nyo. Ang tanong, accurate ba? Accurate din naman kasi yung bilang namin nasa 3,200, ganun din sa machine. Okay, update tayo ha. After 2 days, may nag-text sa akin na pwede na i-transfer sa GCash ko. Okay, shout out sa BSP. Sana maging maayos at dumami pa yung mga machine nyo para maraming maengganyo na mag-deposit. At higit sa lahat, para mag-circulate din yung coins. And I thank you!